Pag
Hello, Pintuyan.
ganda ng Pintuyan. Maganda yung <clears throat> view facing Limasawa Island. May hospital sila. Okay na dito, no? Ito pa dito may hospital.
Ah, yan pala yung sabi ng boy kanina dun sa ano, pinuntahan natin na parang harap ng hospital,
Yung
mga lodging house doon sa may hospital.
yung mga bata.
Mm.
Mas maayos naman dito. Oh my, this is amazing. Hanggang dito sementado. Natalo pa yung ibang highway ah. Aspalto pa. So, ibig sabihin may mga tao dito.
May mga tao nga dito sa taas.
Amazing ha. Dami tao. Barangay Hall. Ah, papasimento talaga yun. Ah, barangay pa dito, no?
Barangay pa pala dito. Hala. <laughs> Corned beef gyud ka.
Wag.
<laughs> Patay tayo dito sa may barangay pa pala dito, no?
Hindi tayo barangay pa dito?
Sa taas na ng bundok.
Ah,
Ito pa daw, sunod lang sa iyo. Uy, ang aso. Ayan na.
sabi,
Entrance na. Ayan na yung entrance.
dami pa palang tao dito.
Mount Calingag Mountain Resort Park. Sige lang. This way.
Manaon.
Sino sa? Siya yun?
Bata ha.
Ala.
After sa last nga barangay, dili pa diay ito siya mao. Mo <laughs> larga pa diay og mga 1 to 2 kilometers pa paadto gyud sa Mount Caningag. Unsay pangalan diri?
Mount Caningag, ma'am.
Rich Mount Caningag.
Sa Pintuya.
Pintuyan. Nindot kay ang Pintuyan.
Wow! Nice.
Mao ni ilahang Little Batanes.
Lain na lang entrance, ma'am.
Ah, ah.
Eh, sorry po ba?
Oo. Yay! Actually, nakita nako ni sa ano, sa
What a treat, no? <laughs>
anong tawag nito? Sa hindi sa, oh, sa YouTube, sa picture picture.
YouTube.
Tapos nisip ko
Oh. Paano pupunta?
para maiba naman. I thought na close din siya kasi holiday.
Oo. Ako rin.
Tapos, oo. Tapos naisip ko, ay, anyway, naa man tay kuan didto no, kanang murag bukid nun. So murag gusto na ako pa, ano na lang siguro, pa beach side. Oo. Pero nakita ko na to. Maganda nga.
Maganda, no?
Yee!
Batanes. Oh, dito na.
Little Batanes.
Feel. Sishoot natin.
Ayan oh, yan, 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 dyan.
Ah, ang ganda.
Wow.
Sorry na. Ang ganda.
360. Hello from the Little Batanes of Southern Leyte.
Ito yan.
Pintuyan. Nasa Pintuyan.
Oh.
Yan, oh. Siyempre, kami pod, pa-picture pod mi diri sa dakong kamot. Giatik ra diay nako siya kay video man ni, dili man ni picture gud no.
Okay, isa pa.
<laughs> Duha ta.
Ha?
Duha ta. Ha? Wait lang akong buhok. Uy, naunsa man ni mura man tag-aswang ani.
Oh, go, go, go na. Kasi may pila ba ya?
Wait lang ako. Ay, dili na. Okay na.
Okay na nga.
View from here.
Naa siya'y space para sa mga bata. Naa sila'y swimming pool actually ug naa pud sila'y mga rooms. So pwede kaayo mo magpa-reserve sa ilaha. I think kailangan ninyo magpa-reserve kay murag daghan na gyud sila og mga guest diri sa ilahang resort. A very good place nga pwede kaayo mo magmuni-muni, mag-unwind, enjoy the view kay refreshing jud kaayo siya, maka-relax siya kahit na maglingkod lang ka unya magtan-aw sa view. A nice place for families kay naa kadagan-daganan ang mga babies and toddlers. Surigao, yes, Surigao. And sa pikas nga side kay ang imuhang makit-an pod kay ang mga bundok. Oo.
Babalik yung mga turista dito. Kompleto eh.
Na-amaze lang pud ko sa ilahang mga grass diri kay pantay gyud sila. Gimawar kaya ni nila or natural lang, natural man siguro ni. Kay tungod siguro sa hangin nga kusog, so di sila ka taas kaayo, no. Well, <laughs> theory lang. <laughs> Nindot magtiniil para feel kaayo nimo ang grass ug ang ground. Grounding ba ingon nila. <laughs> Ug mao ni diri nga side nga ang imuha pong makit-an nga view kay ang mga bukid.
Complete experience eh. Hillside. Oh, mga bata mag-enjoy.
Pwede ra pod mag day tour kay naga-serve pod sila og mga pagkaon diri, meals nga gusto ninyo.
Karon pasalop na ang adlaw ug time na para mobalik didto sa beachfront para sa atoang sunset watching. So, ayaw kalimot sa pagtan-aw sa amoang next video kay mag sunset watching ta diri sa Pintuyan. Thank you so much ka-journey sa pagsilip na po diri sa amoang channel. Don't forget to share, like, and subscribe para sa mga bag-ong nakabisita diri sa atoang channel. Daghang salamat sa support ug see you again next video. Sunset na pud ta diri sa Pintuyan. Bye ka-journey. See you again next time. God bless you.